So ayan mga ka-proud, medyo maulan talaga ang sitwasyon ngayon at napakaulan. At ayan, nandyan yung aking <laughs> baboy na makulit. <laughs> Alpas lang yan. So native pigs. Ayan. So medyo maulan ngayon kaya ayaw lumabas ng aking mga kambing. At yun nga, napakahirap kapag ka maulan, pag kambing ang inaalagaan. So ayaw nilang lumabas, 2:00 na. Pero siguro mamaya ay lalabas din sila. So nakabukas na tong bahay kural nila, no? Yan. So yun. May ilan-ilan doon na lumabas na. Medyo mahirap yung sitwasyon talaga pagka maulan kasi medyo stress sila. At ako nga ay naka-helmet. <laughs> Naka-helmet. Naka-helmet ako ngayon kasi ayokong magkapote at mainit. <laughs> Yan. So silipin natin dito sa loob, no? So buti na lang dala ko yung helmet ko. Ayan. Ayan, venture. <laughs> Venture. <laughs> Ayan. So yan. Ito yung sitwasyon ko. Ayan, sitwasyon ng aking mga alagang kambing. <laughs> So ayaw nilang lumabas at dahil nga nilalamig sila. So ayan. So nandito silang lahat. Medyo madilim pala sa loob, no? Ayan. So yun, buti na lang naka-helmet ako, medyo mababa kasi to at nauuntog ako, no? Ayan, so punong-puno sila kasi nga walang lumabas sa kanila. Ayan. Oh, yun. Hindi ko alam kung may lalabas sa kanila. Dapat nga yung mga batang kambing eh iniiwan ko, kaya lang hindi ako nakagawa ng iwanan. Tsaka magkahiwalay kasi to yung bahay nila. Nandun sa kabila, may bahay din ako doon. So yung iba nandun. Eto eh nandito. So wala rin akong kumpayan dito kung kukumpayan ko sila na papakainin dito lang sa loob. Pero yun nga, hindi rin kakayanin kasi nga medyo marami sila. Tapos ako lang mag-isa yung nag-aalaga dito sa mga to, no? So yun. So ang kagandahan ng pag-aalaga ng kambing na native, no? Ito, native lang naman tong inaalagaan ko. Although itong iba may mga bloodline na rin ng mga dilahi, no? Ng mga may breed. Kagaya nito, yan. Ito, hiniram ko lang tong back na to. So, yan. Malakas ang resistensya nila kumpara doon sa mga dilahi. And then, itong iba, nag-inject na rin kasi ako sa mga nagtatanong, no? Sa mga nagtatanong kung anong vitamins na ginagamit ko. So, nito lang ako talaga nagtatry na mag-inject ng vitamins. At yun nga, yung ginagamit kong vitamins ay yung B-complex, no? Yun yung meron ako, yun yung may available din ako dito. So, in order ko yon sa Zoe and Seo. Yun, tama ba? Yun. Sa Facebook.
At yun ay COD naman, kaya yun. Medyo malaki ang in-order ko. Kaya hanggang ngayon hindi pa rin nauubos. At saka hindi rin kasi ako nakakapag-inject masyado kasi nga hindi ko sila mapaghiwa-hiwalay. Ang ina-injectan ko lang kung alin lang yung mapayat, yun lang yung nai-injectan ko. So yung iba, hindi. Ayan, pakita ko sa inyo yung katawan ng may inject ng B complex. Yan. Yan. Itong mga maliliit, nito ko lang to tinurukan. Ayun, yun yung nakatingin na yan. Yan, yan. Ay yan ay sobrang payat dati. Napakapayat. At halos butot balat na siya. Tapos kumakain siya ng abo. Madalas siyang kumakain ng abo. So ininjectan ko siya ng B-complex. At doon ko napansin na gumanda pala yung katawan niya. Nagulat na lang ako, di ko napansin na napakaganda na pala ng katawan niya. Ayan o. Pakita ko sa inyo yan. O. Ayan. <laughs> Diba? Yan. Maganda yung katawan niya. So yun yung may inject. At yun nga, may ininjikan pa ako dito nitong nagdaan. Eto, ininjikan ko rin to. Sobrang payat nito dati. Yan. So, yun, sa B-complex. Kaya ngayon, talagang kailangan pala talaga ng kambing. Although naaawa talaga ako sa kanila pag nag-i-inject kasi nga, wala akong tagahawak. Mag-isa lang ako dito sa farm ko. Tapos, ang iniisip ko kasi malikot sila. Ang iniisip ko kapag nabali yung karayom, no? So, nakukonsensya ako pagka ganun. Na naawa ko sa kanila. Pero, need pala talaga nila ng ganun. Kaya ngayon, may order naman ako sa Zoe Inseo na deworming kit, no? At paparating na yon. So, kailangan ko mag-deworm, lalo na dun sa mga batang kambing ito. Yan yung madaling mapinsala, no? Yung mga ganyang edad. So, ang gusto ko nga sana dito ay hindi ko sila pakakawalan, palalabasin. At dadalhan ko lang sana sila ng kumpay kasi kayang-kaya ko naman nadalhan sila. Kaya lang, wala akong mapagkulungan sa kanila, tsaka nag-iiyak sila kaya hindi ko sila maiwan. Hinahayaan ko na lang pagka ano, tsaka may mga nanay din kasi na ayaw lumabas kapag ka yung anak nila ay naiiwan. Yun. Eh, yun yung napakahirap na solo ako. Okay lang sana kung dalawa kami dito kasi itataboy nung maiiwan ko dito, no? Habang tinatawag ko sila doon sa pastulan. Yun yung mahirap. Kaya solo ko lang to, pero pilit kong kinakaya. At ang kagandahan dito sa sitwasyon ko, bawat mga maling practice ko, eh natututunan ko. So dun nyo naman matututunan din. Kung magkakambingan kayo na maramihan na talaga, dun nyo matututunan kung ano yung mga dapat at hindi dapat, no? So yun. Eto, 2:00 na ay hindi pa sila lumalabas kahit tinatawag ko na sila sa labas, ay ayaw pa rin nila. Pero mamaya, siguro mga 3:00, 4:00, ay talagang magpapaulan na itong mga to. Katulad ng bagyong Kristine, hindi ko sila halos mapalabas dahil nga ganito din ang sitwasyon, maghapon yung kauulan. Eh, tsaka yung lupa eh saturated na, sabi nga ng PAGASA, yung parang babad na sa tubig, babad na sa basa, no? Babad na sa tubig ulan. Kaya talagang nilalamig din yung mga paa nila, no? So no choice tayo, mga kagoti, mga goti, no choice tayo kundi susugod tayo sa ulan para makakain kayo, no? Ha? So eto, yan. <laughs> Kain kayo, ha? So kahapon medyo maganda yung naging sitwasyon natin kasi sa umaga lang mga ka-proud umulan, and then sa bandang tanghali ay bandang hapon ay hindi na umulan. Pero ngayon, akala ko titila na, pero hindi pa rin talaga, no? So yan. Slatted flooring din ako dito, kaya lang kailangan talagang magwalis kasi may mga natitira. Yan, oh. Yan, may mga natitira. Lalo na pagka nadudurog na nila yung kanilang dumi, no? Yan. So napakarami ko ditong organic fertilizer nasa silong nila na hindi ko pa natatanggal. At dahil nga balak kong ilipat, gumawa ng panibagong bahay. Dahil yung isa kong ginawang bahay doon sa dulo, sa kabila, ay medyo masikip, no? Medyo masikip din sila doon. Tsaka ito yung gusto pala nilang bahay, yung medyo kulob. Yun nga lang, talagang ang kailangan talaga din sa kambing, eh medyo nakakapasok din yung hangin, no? Hindi natin sila pwedeng ikulob kasi kapag ka nakulob naman sila, eh tawag nito, mapipinsala din sila dun sa amoy ng ammonia, no? Yung sa ammonia, doon naman sila masisira. Kaya napaka-sensitive ng kambing sa pag-aalaga ng kambing. Kaya saludo ako doon sa mga nagkakambingan na naparami nila yung kambing nila, no? Na talagang sabagay siguro sila may mga katulong, may mga kasama. Ako kasi dito sa farm ko, sa bundok, eh mag-isa lang ako talaga dito, no? So yun, naghahanap ako ng makakasama ko, pero yun nga lang, medyo dahil nga hindi sila sanay sa lugar siguro, kaya medyo naboboring din sila. Pero ako kasi sanay na ako, sanay ako mag-isa, kaya tsaka ito talaga yung ano ko eh. Pwede naman ako mag-iba ng negosyo, pero ito talaga yung gusto kong mapagtagumpayan, no? Pero hindi ko lang alam kung mapagtatagumpayan ko nga kasi minsan may time na rin na talagang medyo parang Sumusuko ako, pero nandun pa rin ako sa part na pangarap ko to, ito yung passion ko, ito yung hilig ko, at masaya ako kapag nakakakita ng mga kambing na ganito, kahit hindi man ganun ka malalahi itong mga alaga ko, eh masaya ako na nakikita ko sila. And then pag nakikita nila ako, eh talagang alam din nila na kinukumpayan ko kasi sila, kaya iniisip nila na <laughs> yon. <laughs> Ano, kain tayo, ha? Kahit maulan, ayan no. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, mga ka-proud, ayan, maulan yung tapahan namin, ayan. So yan yung sitwasyon ko dito. Ayan, naglulumot na yung lupa dito. Naglulumot na sa kakaulan. So siguro mahigit isang linggo na to mula bago magpasko, no? Bago magpasko or nung nakaraan pa, early December pa, napakamaulan na talaga hanggang ngayon. Eh ganito ang sitwasyon dito sa aking <laughs> kinalalagyan, no? Ayan. Yung epekto to ng shear line, yung salubungan ng hanging amihan at ng hangin na nagmumula sa karagatan ng Pasipiko, no? So yan. So yun, nag-order na rin ako ng mineral block para mabigyan ko rin tong mga to para <laughs> gumanda rin yung kanilang resistensya dahil nga sa ganitong panahon talaga kailangan nating paghandaan, no? Yan si Cheska, ito si Cheska, namatay yung anak nito kasi iniwanan niya sa pastulan, no? <laughs> Hindi niya nabalikan kasi nga late ako nakapagpakawala, ayun. Nakita ko na lang wala nang buhay. Yan, so pour out na sana to si Cheska, kaya lang hindi ako umabot nitong December kasi nga napakaulan. Tsaka medyo malayo ako sa kalsada, kaya yun, siguro by March na lang talaga ako mag-out. I-out ko na tong mga inahin ko, no? Dahil nga medyo crowded talaga sila, oh. Ayan, oh. Punong-puno sila dito. So, hindi ko naman sila mabilang kasi masikip. Tsaka malikot sila kapag nagbibilang ako, may lumilipat ng area. So yun, hindi ko natutuloy. Pero ang nakakulong ko lang talaga, yung naka-confine, yun ang nabibilang ko, 25 heads yun. Yung mga medyo batang lalaki, medyo maliliit pa. Yan. 13, tapos merong malaki-laki na 12. Yun. So, ganito ang sitwasyon mga ka-proud, sa mga proud magsasaka dyan na nagkakambingan, ayan. So, <laughs> yan yung ginagawa nila, sinisiksik nila yung sarili nila sa kung saan may hindi malamig, no? So, yun, nakakaawa yung mga batang kambing na mga ganito ang edad kapag ka maulan. So, yun, paswertihan lang talaga ako dyan. Pero nag-inject na ako dyan ng vitamins. Nag-inject na ako ng B-complex. Yun nga lang yung iron ang wala ako. Medyo nagkakaroon din yata ng anemic yung aking kambing kasi minsan Yun, nanghihina. Talagang bumababa din siguro yung immune system nila, no? Yun. May isa ko dito na nanginginig, tapos inaano niya yung kanyang ngipin, pinagdidikit niya, no? Yung sabi sa Bisaya ay mukagot, no? Mukagot. In-injectan ko lang siya ng B-complex. Yun, akala ko <laughs> wala na siya. Pero nakita ko, andyan, malakas na ulit siya. So, yun lang, yung ano ko, in-injectan ko siya ng B-complex. Kaya malaking tulong din talaga yung mga vitamins na nabibili, no? Sa kanilang kalusugan. Yun. Kasi nga dito sa akin, medyo limited na rin yung mga damo na napapakain ko sa kanila na dapat ay nakakain nila yung mga masusustansyang damo. Eh wala na, limited na kasi nga madalas nilang kinakain kaagad yung mga damo, hindi nakakalago, hindi nakakalaki, hindi lumalaki. Yan. So, yan, Hitler, ano Hitler? <laughs> Tara, kain tayo. So, ayan, mga ka-proud, ayain ko na to sa labas kasi talagang alas 3 na siguro at talagang ayaw talaga yatang huminto ng ulan. At talagang ano, talagang kailangan ko silang ilabas. Ayan. Labas na tayo. Dali. Yan. <laughs> Binungkal mo na naman yan dyan. Ayan, oh, punong-puno na yung aking silong. Medyo hindi na talaga maganda yung sitwasyon. Kaya kailangan ko talagang maglipat. Ayan. Tapos yung tubig, <laughs> yung tawag nito, stagnant. Ayan. <laughs> Yun, nakatambay na yung tubig. Hindi na makaalis. Ayan. So, yan. Yan yung sitwasyon nila. Ayan. Tapos yung aking mga ano doon, nandun. So, sumilong na yung ibang mga lumabas. Ayan. So, yun. Talagang kailangan pag nag-alaga ka ng kambing, eh passion mo talaga. Kasi pag hindi mo passion, wala, tatamarin ka. Ako kasi passion ko to, hilig ko, kaya never akong tinamad, no? Kahit babad ako minsan sa ulan, basa, eh talagang tuloy-tuloy lang ako, no? Yan. So nagne-native na manok na ulit ako dito. So balik ulit ako sa pagne-native na manok. Yan, kung mapapansin nyo, may mga manok na rin dyan. Yan. And then itong ipil-ipil na to, poste ko lang to, pero nabuhay siya. Pero yun nga, dapat ikukumpay ko na siya. Medyo mataas kasi hindi ko maabot. Kaya yun. Yan ang naging sitwasyon niya. So yun lang mga ka-proud. Maraming maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa aking mga vlog, sa aking mga ina-upload. Although talagang napakadalang kong mag-upload kasi nga mahina yung signal ko dito sa bundok. At madalas, eh, umaahon pa ako dun sa mataas para dun ako mag-upload, no? And then shoutout kay DGMX Vlog and kay Electronic PH, kay Pixen Review, ayan. And kay Idol Brave Body LB and Yaba Bunch.
Ayan, shout out sa inyo. And Idol Ronnie TV and Macau Vlogs and Rona's Adventure, Probinsyanong Astig. Ayan, shout out sa'yo. And then kay Boy Makagala and kay Bernie Rada, shout out sa'yo. And kay Rolly TV Official, ayan, shout out sa kanya. Ayan. So, yun lang, shout out sa lahat ng mga nagkakambing. Shout out kay Idol Richard Maturan ng Bukidnon. Yun, na patuloy na sumusuporta ng aking mga vlog dito sa YouTube. Ayan, medyo naparami ko na yung aking kambing at magbabawas muna ako siguro na itong mga susunod kasi gusto kong i-develop ulit yung aking pastulan. Kasabay ng pag-ayos ng aking bakod. Eh, gusto kong magtanim ulit ng mga puno na kinakain nila ang dahon dahil sa panahon ng tag-ulan, yun ang inaasahan. Ang inaasahan ko kasi dito, no? <laughs> Yun, napahaba ulit ako. Yan, ang inaasahan ko dito ay yung dahon ng minunga. Yan, yung mga malalapad na yan na makikita nyo. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Ito, to, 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 to. Ayan. Ito, hindi nila kinakain kasi nasa loob ng ano nila. Nasa loob ng kanilang, nasa malapit sa kanilang bahay. Ayan, oh. Ayan. Yan yung minunga. Ang kagandahan ng minunga, malapad yung mga dahon. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. <laughs> Medyo napahaba ako ulit, ano? Yan. Yan yung minunga. At ito, to, to, to. Yan. Yan. So, yan. Hindi ko siya pinuputol kasi kapag ka maulan na ayaw talaga nilang lumabas. Dito sa malapit, nagpuputol muna ako dito. Hanggang sa unti-unti lumabas sila. Yon. At yun nga, kakain na sila. So, magpapaulan na rin sila. So, yun lang. Maraming maraming salamat ulit. And happy farming. Yun, mahirap pa na sitwasyon pero kung kinakailangan talaga natin gawin at kung kailangan talaga nating tuparin yung ating pangarap, eh talagang pagsisikapan natin. Hindi natin susukuan. Yun. Happy goat farming, mabuhay, God bless.